Hi mga Lodi Cakes! For today's video, meron ako sa inyong isi-share na tricks and tips na makakatulong sa inyo para matanggal or maalis yung bigla na lang nagpa-pop up na ads dyan sa mga mobile phone nyo. Alam ko karamihan sa inyo yan yung mga pinoproblema kasi lagi ko ito nababasa sa comment section. Lagi sa akin pini-PM, nagpapatulong kung paano ba maaalis or matatanggal yung bigla-bigla na lang nagpa-pop up na ads dyan sa mga cellphone nyo. Kaya ito, isi-share ko sa inyo mga Lodi Cakes kung paano yan matatanggal. May mga tricks and tips ako dyan. Hindi man 100% na matatanggal, at least kahit papano mababawasan yung mga bigla-bigla na nagpa-pop up na ads dyan sa mga cellphone nyo. So ito mga Lodi Cakes, panoorin nyo.
So ito yung una kong ituturo sa inyo mga Lodi Cakes para alisin natin yung bigla-bigla na nagpa-pop up na ads sa Google Chrome. Kasi 'di ba every time na open natin yung Chrome, meron tayong bibisitahin na website, bigla na lang yung mga nagpa-pop up na ads dyan o kaya minsan mariredirect tayo sa ibang site. Pag open nyo ng Google Chrome, may 3 dots dito sa bandang upper right side, pipindutin nyo lang yan. Tapos dito, makikita nyo dito may settings, pipindutin nyo lang tong settings. And then dito sa settings, mga Lodi Cakes, i-scroll up nyo. Hahanapin nyo dito yung nakalagay na site settings. Ito siya oh. Yan. And then dito, pipindutin nyo naman tong notifications. So kadalasan dito sa notifications mga Lodi Cakes, pag naka-turn on to, hindi kayo tatantanan niya. Laging magno-notify sa inyo yung Chrome kung ano yung mga updates sa Chrome. Tapos lahat ng mga website na inopen nyo, mag-resend na yun ng notification sa inyo. Sobrang annoying niyan. Kaya para wala ka nang ma-receive na notification sa Chrome, i-turn off mo to. O kaya naman mga Lodi Cakes, makikita nyo tong box na to. I-check nyo to, itong use quieter messaging. Pwede nyo rin yung i-check. Tapos, i-off nyo na tong notifications. Next naman, para mawala yung bigla nagpa-pop up na ads every time na may bibisitahin kayong website dito sa Chrome, ito naman yung gagawin nyo. So, dito sa site settings, ito yung hahanapin nyo. Itong pop-ups and redirect. So, nakita nyo naka-allowed pa siya sa akin. So, pag naka-allowed yan, every time na may bubuksan kayo or meron kayong bibisitahin na website, mare-redirect kayo sa ibang website, sa mga website na hindi nyo naman gusto puntahan. Doon kayo mapupunta. Tapos, sobrang daming mga ads na lalabas. Kaya i-turn off nyo to para wala magpa-pop up tsaka hindi kayo mare-redirect sa ibang website. At ito pa mga Lodi Cake, isa pa tong intrusive ads na to, nakakairita rin to. <laughs> Kaya i-not allowed nyo tong intrusive ads mga Lodi Cakes. Ito, mababasa nyo dito, any site you visit can show any ad to you. Kaya i-turn off nyo to mga Lodi Cakes para wala kayong makikitang mga ads na lalabas sa mga bibisitahin yung site. So ayan, tapos na tayo sa Google Chrome. Wala nang mga nagpa-pop up na ads dyan kapag nagawa nyo yan. Alam nyo ba mga Lodi Cakes, lahat ng mga pinagkagawa nyo sa cellphone nyo ay alam yan lahat ni Google.
Kaya kahit ano yung mga pinag-uusapan nyo, or kung ano yung lagi yung sinesearch, or kung saan kayo mga interesado, alam niya yan. For example, nagre-research ka about sa mga kotse, or may mga pinag-uusapan kayo, ang topic nyo about sa kotse, magugulat na lang kayo may mga nagpa-pop up na ads dyan about sa kotse kasi nadedetect ni Google yung mga activities natin. So, ito yung personalized ads nila, mga Lodi Cakes. So, para wala magpa-pop up na mga personalized ads dyan, punta tayong settings. And then, dito scroll up nyo, hanapin nyo naman tong Google. Ito. Pipindutin nyo to. And then, next naman, personal. Tapos, dito makikita nyo may ads dyan. Pipindutin nyo tong ads. Ayan sa taas. Tapos, dito makikita nyo may reset advertising ID and then delete advertising ID. So, dito i-delete na lang natin yung advertising ID. So, isa to sa mga katulong para mabawasan yung mga nagpa-pop up na ads sa atin. Kasi pag na-detect ni Google kung saan tayo interesado or kung ano yung lagi nating topic, magpa-pop up yun as personalized ads. Kaya ito, delete na lang natin to. At ito pang isa, mga Lodi Cakes, dito naman tayo sa Google App. Para totally na hindi ma-detect ni Google yung ating mga activities. Make sure na naka-login dito yung Google account nyo and then manage your Google account. Tapos dito tayo sa data and privacy. Dito hanapin nyo naman to, scroll up nyo lang hanggang sa makita nyo tong personalized ads ito. Tapos dito sa may ad center, ito yung pipindutin nyo. Tapos makikita nyo dito sa may taas, ayan o, personalized ads, naka-turn on yan. So, iti-turn off lang natin.
So, pag na-turn off to, hindi naman totally 100% na talagang mawawala na ng mga nagpa-pop up na ads sa cellphone natin. Pero at least mababawasan. Kasi hindi na madedetect ni Google yung mga activities natin. Mababasa nyo dito, ads may seem less relevant. When your info is not used for ads, you may see fewer ads for products and brands that interest you. So, hindi na madedetect yung mga activities natin, kung ano yung mga products and brands kung saan tayo mga interesado. Mababawasan na yung mga ads na magpa-pop up dyan sa cellphone mo. And then next naman, ito na ituro ko na to dati, nagkaroon na ako ng tutorial dito. Pero ulitin ko na lang uli, isisingit ko na lang din dito sa video ko. Baka kasi hindi mo pa to alam. Pumunta ka sa settings ng cellphone nyo, tapos pumunta kayo sa more connections o kaya connections and sharings. Pipindutin nyo lang to. Itong more connections, tapos makikita nyo meron ditong private DNS. If ever naman na hindi nyo makita kung nasaan tong private DNS, i-search settings nyo na lang. I-type nyo dito, private DNS. So, pagka-type mo ng private DNS dyan, lalabas naman yan dyan agad kung meron kayong private DNS sa inyong mga cellphone. So, pag meron kayo nitong private DNS, pipindutin nyo itong private DNS.
And then, dito, makikita nyo, meron ditong automatic off tsaka private DNS provider hostname. So, dito tayo sa private DNS provider hostname. And then, itatype nyo to kasi sa akin meron na eh, itong dns.adguard.com. Tapos, isave nyo na. So, makakatulong din yan para makapag-block or maalis yung mga nagpa-pop up na ad sa mga cellphone nyo.
Itong last na ituturo ko, i-check nyo lang sa mga Android phone nyo kung merong ganito. Pero alam ko kadalasan, meron lang nito sa mga cellphone na mga mumurahin, tulad ng mga Infinix, mga Xiaomi phone, Realme, mga ganong brands ng cellphone. Dahil nga sobrang mura lang ng mga ganitong brand ng cellphone, ang ginagawa nila, bumabawi sila sa sales. Nilaglalagay talaga sila ng mga personalized ads and recommendations. So, pumunta ka sa settings, hanapin mo tong password and security. And then, dito makikita mo tong privacy. Tapos, dito sa privacy, pipindutin mo naman itong ad services. Itong ad services, pipindutin mo yan. Tapos, dito sa ad services, i-toggle off nyo tong personalized ad recommendations. So, yun nga yung sinasabi ko sa inyo dahil nga mura lang yung mga ganitong brands ng cellphone, doon sila bumabawi, naglalagay sila talaga ng mga personalized ads sa mismong cellphone na yan para makabawi sa sales nila. Or check nyo na lang yung file manager nyo, mga Lodi Cakes. And then, dito may three lines dyan, pipindutin nyo to. Itong three lines. Tapos, dito tayo sa settings. Tapos, makikita nyo dito, meron ditong about, pipindutin nyo. Tapos, pagkapindot nyo na ng about, makikita nyo dyan may recommendations. Pwede nyo rin yang i-turn off para mawala yung mga bigla-bigla na nagpa-pop up na ads dyan sa mga cellphone nyo kahit nag scroll lang kayo dyan sa mga mobile phone nyo o kaya every time na mag-open kayo ng mga application, bigla na lang may ads na lalabas. Ayan yung mga ipagte-turn off nyo.
So, yun lang mga Lodi Cakes, yung mga masishare ko sa inyo na mga alam ko na pwedeng makatulong sa inyo para matanggal or mabawasan man lang yung mga nagpa-pop up na ads dyan sa mga cellphone nyo. Sana nakatulong tong video ko sa inyo mga Lodi Cakes. Sana nagustuhan nyo. At kung nagustuhan nyo naman, please pa-like and share at mag-comment lang kayo sa baba ng video to kung ano pa yung mga gusto nyong malaman, mga katanungan nyo, gagawan ko yan ng tutorial. Thank you for watching and keep safe mga Lodi Cakes!